Sa lungsod ng Tacloban, lalawigan ng Leyte, hindi pinatawad ng masasamang loob pati ang pondo ng D S W D. Ang pera ay pangsaklolo dapat sa mga binagyo sa Northern Samar. Tinangay ng mga magnanakaw ang walong milyong piso. Ang mga sospek ay ang mismong driver ng D S W D, isang pulis at isang menor de edad. Nakatutok si Emil Sumangil, eksklusibo.
Dito sa kahabaan ng Maharlika Highway, sakop ng Barangay Caibaan, Tacloban City, sinasabing hinarang ng mga holdupper na sakay ng dalawang motorsiklo ang kulay pulang D S W D accredited vehicle. Tinutukan ng driver at nag-iisang pasahero ng D S W D vehicle, saka tinangay daw ang pera na winidraw ng mga staff ng D S W D mula sa sangay ng Land Bank dito sa Tacloban City. Mag-alas dose ng tanghali kahapon nang maganap ang krimen at matapos ang higit sa sampung oras, nagkaroon ng lead ang pulisya at una nilang na-recover ang sinasabing higit sa walong milyong pisong cash na bitbit ng mga empleyado ng D S W D. Ayon sa investigasyon ng C I D G, ang walong milyong piso ay sinasabing pondo para sa tinatawag na Cash for Training and Cash for Work program ng D S W D Regional Office. Para ito sa mga nasalanta ng bagyo sa mga munisipyo ng Bobon, Lavezares at Catarman sa Northern Samar. Nakausap ng G M A News ang hepe ng D S W D Management Regional Office Chief na may hawak ng pera nang maganap ang holdapan. Anya, nakatakda sanang dalhin ng pera sa Northern Samar Provincial Office.
On the way, sumakay yung ano, yung dalawang suspect.
Okay. Sumakay po sa sasakyan nyo.
Opo.
Tapos po, sige.
Yung isa sa likod, yung isa tumabi sa akin. Tinutukan ako dito ng barel.
Okay. Tapos ma'am.
Tapos yun, nag dire-diretso, tapos kung saan ako dinala, saan kami nagpunta, tapos pinababa ako doon sa isang lugar.
Hawak na ng C I D G at kasalukuyang iniimbestigahan ng driver ng D S W D service vehicle na una nang itinurong posibleng may kinalaman sa krimen. Pero itinanggi ito ng driver na si Justino Goco. Ayon sa kanya, hindi siya kundi isang pulis ang mastermind sa krimen na ito.
Sana po yung dalawa mag-surrender na lang.
Ano masasabi mo naman na ikaw ay tinuturo na posible, posible ha, na may kinalaman dito?
Sorry po, sir.
Ha?
Sorry po.
Ibig sabihin, totoo, nagsusorry ka. Totoo ba? Kaninang madaling araw, natimbog na rin ng C I D G ang isinasangkot na pulis sa eight million peso robbery na si P O three Arnulfo Boco, naka-assign sa Ormoc City Police. Nakausap ng G M A News si Boco. Ayon sa kanya, ang driver ng D S W D na si Goco ang utak ng holdapan. Nasa kamay na rin ng C I D G ang ikatlong suspect sa holdapan, pero dahil ito raw ay menor de edad pa, hindi na namin siya ipakikita.
Minsan na raw tinawagan ng driver ng D S W D si Boko para bumuo ng grupo para tangayin ang pondo ng D S W D, pero tinanggihan daw niya ito. Tuloy ang investigasyon sa kaso. Mula dito sa Tacloban City, Emil Sumangil, nakatutok, twenty-four oras.